One, two, three, four, five, six, seven, eight, seven, six, five, one, three, one, two, five, six, eight, seven, six, five, one, three, one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, one, three,
One, seven, two, one, three, four, seven, eight, two, one, one. What's up guys, magandang araw po ngayon ay araw ng Lunes, ay siyempre atin tayo ng toolbox sa buong kalahatan. Kasi napaka-importante ang toolbox sa construction workers. Ayan na, dami na kami guys. Ayan, makikinig tayo sa toolbox. Ayan guys. So ganito kami pagdating sa Lunes ay nagto-toolbox kami. Atin kami ng toolbox. <laughs> Ayan. Ayan si Sammy Tubis. Ayan o. Tayo natin yung safety.
Malaki ng support, ano mo.
So what's up guys, ay ito na. Inaantay na lang namin yung mga safety. Ayan, nakaupo na lahat yung makinig ng toolbox na ano ang dapat gagawin. Ayan. So ganito kami pag tuwing Lunes, maaga-maaga. Aga pumasok kasi may toolbox. Ayan. So ayan, nagpuntahan na yung mga tao ngayon, mga bay, kasi mag-attend ng toolbox.
Dapat nung una pala wala pang nilagay dyan, no? Hindi, yung umpisa pa lang pala dito ba?
So
Wala pa mga tubo-tubo. Maganda tirahin yun.
ang dami ng mga construction boys ngayon pumapasok kasi araw ng Lunes. Ay siyempre atin tayo ng toolbox. Ayan. Ayan guys, oh. Yan, iba't ibang subcon ito. Sa kabila, ibang subcon din yan. Ayan guys.
Hands forward.
So ayan no. Mag-exercise muna tayo guys. Yan. Toolbox. Ayan, magdadasal muna tayo bago tayo mag-exercise. So ayan, mag ano muna tayo, mag-pray.
Anak. Lord, sana ay gabayan mo po kami dito sa aming trabaho. Ligtas mo kami sa lahat ng aming uh, paggawa, lalo na sa trabaho namin na critical. Three, four, seven, eight. Ulit, ulit.
Walang bilang yan.
One, seven,
Eight, seven,
two, one, three, four, seven, eight,
five, six, eight, seven,
two, one,
one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three,
one.
One, two, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, seven, six, five, two, one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, one, two, five, six, eight, seven, four, three, two, one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, one, two,
Three, four, three, four, four, three, two, one, three, four, seven, eight, four, two, one, two, Four, three. Ah! Ah! So, what's up guys? Ay ito, tapos na rin kami ng toolbox. Ay kondisyon na itong magtrabaho yung mga kasama na construction boys. Ayan o. So, makikinig na lang tayo ng announcements kung ano ang ipagbawal.
Alright, magandang umaga sa ating lahat. Good morning sa inyo. So, okay lang to. Ah, concern ko lang yung ah, di ba napag-usapan na natin to, bawal, bawal mag-short or magsando dito sa loob ng site kasi nga andyan yung, andyan yung mga engineers natin, mga P I C, P M, o ano pa man, andyan, andyan, sa, andyan sa, sa office na yan, nasa sa office. Pag-usapan natin na bawal yung naka-short at nakasando pagdating dito sa area, dito sa loob ng site, no? So, may napapansin lang ako. Isang tao na hindi ko, uh, hindi ko lang babanggitin kung kaninong grupo. So, binabawal na nga na bawal na naka-short, nakasando. Nakikita ko nakahubad pa, walang damit, tapos naka-short. So, ito lang, reminder lang, huwag nyo lang ulitin nyo, mga sir, ha? Kasi sa susunod, pag may nakita pa kami dyan, or may nakita ako, so, para wala nang sitahan or kung ano ba ano, so gagawa lang natin ang report kaagad para sa disciplinary action. Kasi sa, sa amin babalik yun, yung kanong sistema, sa amin babalik. Kumbaga, Sa amin puputok lahat yun. Yung kapabayaan na, alam niyo, street ko dyan, si, si Uncle. Siya yung street ko yan. Kung sa naara niyo lang, papansin niyo lang ha. So ito ko, konting reminder na ito para sa inyo lahat. Para ma-aware tayo. Para baka mamaya, kung ano yung bawal. Pag-usapan na natin to during orientation. Bawal ba ang short at nakasando dito sa loob? Sa barracks pwede, kahit anong suot natin. Ano na naman ang ano ko, uh, nakikita ko lang sa pupunta ko.
Dito kasi yan bawal.
So, hindi naman pagiging stricto yan, kundi
Okay lang pag doon.
Hmm.
pagiging disiplina yan, pagiging sa at saka dito, regarding sa sign, uh, huwag ko kalimutan ito para dito mga P P. Sa mga probinsya, super importante yung uh, natin. At saka sa barracks, patuyo. Ah, uh, yung pag-cooperate regarding sa barracks, mamimaintain yung kalinisan. Kung may mga concern kayo, or ano pa man, ano nyo, o, diretso nyo lang sabihin sa akin para sasabihin ko na rin kay Sir Chris kung ano yung mga solusyon na dapat natin gawin. Sila, mga sir, maraming salamat. Okay, good morning sa inyo lahat. Okay, sumasagot. Good morning sa inyo lahat.
Good morning!
So, first, attendance ko ng toolbox dahil last week hindi ako nakapag-attend ng general toolbox natin. Dahil alam ko, hindi pa ganun kung general yung tao natin.
Guys, so what's up guys? Ay kakatapos lang ng toolbox. Yan. So mag-in na tayo para umpisa na tayo sa trabaho. Ayan. Dito ako sa grupo ko. Punta ako sa grupo ko kasi mag-in muna tayo.